At today's nga pala mga karakitero ay wala tayong lakad kaya dito muna tayo sa bahay at nakatambay lang. Napag-isipan namin na mag-share-share at pumili ng mga kain. Kaya at nag-iuyo kami ng mga hito at tilapia. At nakasalang na yung unang apat at mga nakaabang at magsisikain na rin po. So ayan na at medyo naluto na yung apat at sinalang na rin po natin yung dalawa pa. Medyo kulang ako yan kaya nagpabili pa tayo ng tilapia. O ayan, nagtagdag na rin po pala tayo dyan ng talong para po medyo walang kabitin-bitin talaga pagka nagkain na na. So habang niluluto po yan, gumayak na rin po tayo ng magiging sausawan. Siyempre, yung binili po nating tilapia ay may kasama na po yung sausawan. Initong inihaw po ay mas masarap po talaga pag toyo, kalamansi at sili. Siyempre, ginagayak na rin po natin yung magiging sausawan para pagka nasa apag na eh talagang mapapalabong kayo sa sarap. Okay na yung ating sausawan at yung hito. So ginagayak na rin po natin yung nabili po nating tilapia pandagdag po sa ating kakainin. So ayun at nilabas ko na yung tilapia at lalagyan na rin po natin yung mga kanin para makaready na rin po tayo at magsimula na tayong magsikain. Ganito lang po yung buhay namin dito sa probinsya. Kung ano po yung mapagkadiskatahan kainin at gusto magsalo-salo eh. Mag-share-share po kami para makakain. So ay dapat nilagay po natin yung mga kanin na para maumpisa na po natin magsikain at maraming gutom na rin po yung aking nararamdaman. So alin na kayo mga karakitero, tayo po ay magsikain na. Tanggalin po muna natin yung mga stick sa inihaw na hito para mailapag na po natin ng maayos at magkanya-kanya na lang po tayong kurot para alam nyo naman, pag ganitong boodle fight, eh, mas masarap po yung nag-aagaw-agawan at nagkukurot-kurot na sa mga isda. So ayun na nga po at nakaready na yung ating kakainin. Medyo maliit nga po yung aming nailagay na lamesa kaya po medyo bitin. Medyo marami-rami po yung ulam eh. Yung kanin naman po natin <laughs> mukhang kukulangin pero okay lang po at mag-aabot-abot din po yan. Ano na po, at kain na po tayo, magsi lapag na po tayo dito at kanya-kanya na po tayong kamay. Yung pinakamasarap na parte po sa buhay probinsya, yung talagang salo-salo po kayo kung magsisikain. Lalo na sa katanghaliang tapat. Tingnan nyo naman yung ating munting dalagita. Pati siya ay nakikisama na rin nakikikamay-kamay. Tingnan nyo naman, akala mo marunong talaga magkamay. Tingnan nyo naman po kasi kung gaano kalakas talaga magsikain itong mga kasama ko. Kaya pati ikaw talaga gaganahan.
A few moments later.
O, di ba? Tingnan nyo, parang dinala ng bagyo, wash out. Malamang pati aso't pusa nito magagalit sa amin. Di man lang sila napagtirak. So hanggang dito na lang muna mga karakitero at maraming salamat po sa panood niyo sa aking video. Goodbye!